Samantala, natulog po sa isang tent sa Loon, Bohol si Pangulong Noynoy Aquino sa kanya pong pagbalik doon. Narito po report ni Joseph Morong.
Sa Loon, Bohol, nagpalipas ng gabi si Pangulong Noynoy Aquino matapos ang maghabang pag-iinspeksyon at paghatid ng tulong sa mga biktima ng lindol kahapon. Kasama ang ilang miyembro ng gabinete ng katuwang niya sa operasyon, naghapunan pa sila sa isang open tent. Nitong umaga, ikinwento ng Pangulo ang karanasan niya ng matulog sa isang military tent.
Yung tent ng army, tapos yung folding bed ng army, may bakal sa bandang gitna. Nung bandang madaling araw na naramdaman natin yung konting aftershock.
Ayon sa Pangulo, nais niyang tugunan ang agarang pagbabalik normal ng pamumuhay ng mga Boholano matapos ang kalamidad. Inatasan niya ang DPWH at DOST para tiyakin ang kaligtasan ng mga bahay para makabalik na roon ang mga evacuee. Dinepensa naman niya ang isyu ng pagtaboy ni Maribojoc Mayor Leoncio Evasco Jr. sa Philippine Red Cross na direktang namamahagi ng relief goods sa mga residente.
Ang essence lang yata ay mag-coordinate. Bakit ba natin kailangan mag-coordinate? Siyempre, para masigurado matulungan mo nga lahat, kailangan may sistema.
Kasunod ng insidente, naglabas na ng resolusyon ng COMELEC sa pamamahagi ng relief goods sa Bohol ngayong panahon ng kampanya para sa barangay elections. Ang Philippine Red Cross lamang ang maaaring magbigay ng relief goods o anumang tulong. Walang kandidato o incumbent barangay captain na pwede magpalabas ng relief goods. Bawal ding mamigay maging ang asawa o kahit kamag-anak ng mga kandidato. Ang paglabag dito ay maaari raw ituring na uri ng vote buying.